Binisita ni Lieutenant General Roy Galido, Commanding General ng Philippine Army, ang Pelaway Patrol Base ng 84th Infantry Victors Battalion sa Barangay Pelaway, Alfonso Castañeda, Nueva Vizcaya, kamakailan. Kalakip ng pagbisita ni Lieutenant General Galido ay ang mga regalong individual clothing, individual equipment, DRRO equipment, first aid kit at combat life saver kit, meals ready to eat, mga medisina at mga grocery packages para sa nasa 36 na CAFGU Active Auxiliary. Kasama ni CGPA sa pagbisita sa Pelaway Patrol Base si Major General Andrew D. Costello, ang commander ng 7th Infantry Kaugnay Division at mga kasundaluhan mula sa 703rd Infantry Aguila Brigade. Sa kanyang mensahe, pinuri ni Lieutenant General Galido ang mga CAA sa boluntaryong pakikibahagi sa pagpanatili ng kapayapaan sa kanilang lugar na nasasakupan.
Maraming salamat sa pag-volunteer nyo. Alam ko, hindi ganun kadali. Kasi naghahati-hati kayo eh. May normal kayong gawain para sa pamilya nyo at nagdu-duty kayo. And nakikita ko naman yung, I'm sure nararamdaman nyo yung ganansya ng isang lugar na nagkakaroon ng gantong detachment o nagkakaroon ng gantong organisasyon.
Pinapaabot rin ni Lieutenant General Galido ang mga hakbangin ng pamahalaan upang mas mapalakas ang hukbong katihan ng Pilipinas at mapataas ang moral ng kasundaluhan upang lalo pang tumaas ang kalidad ng serbisyo na binibigay sa bayan. Samantala, lubos ang pasalamat ni Ka Anik Biernes, First KA sa Pilaway, sa tulong na natanggap nila mula kay Lieutenant General Galido na napakahalaga sa pang-araw-araw na pagtupad ng kanilang tungkulin.
Ipinapaabot po namin ang maalab naming pasasalamat kay Lieutenant General Roy M. Galido at kay Major General Andrew Costello at kay Lieutenant Colonel Gerald L. Reyes. Maraming maraming salamat po sa mga biyaya, sa mga tulong na umabot po sa amin. Nagpapasalamat po kami sa Panginoon at matagumpay ang pagdating ninyo dito sa Pilaway Patrol Base.
Ang Pilaway Patrol Base ang isa sa pinakamalayong line unit ng Victor's Battalion, kaya naman naging inspirasyon para sa mga miyembro ng CAFGU Active Auxiliary ang pagbisita ni Lieutenant General Galido upang lalo pang tumindi ang determinasyon at dedikasyon nila na panatilihin ang kapayapaan sa kanilang lugar na sasakupan.
Mula dito sa Pilaway Patrol Base, ako si Aliyah Shabil J. Mercado, ang inyong kaugnay.